Medyo umuulan na naman ho dito.
Patay ang isang ginang matapos matabunan ng gumuhong pader sa kasagsagan ng ulan sa Cebu City. Sa Labo, Camarines Norte, isa rin ang patay sa pagguho ng lupa. Narito ang unang balita.
Hindi nakaligtas sa landslide ang isang lalaki sa Labo, Camarines Norte nang matabunan ng lupa ang kanilang bahay. Sugatan naman ang kanyang asawa na ginagamot na sa ospital. Umabot din ang gumuhong lupa sa Maharlika Highway. Passable na ang isang linya nito habang nagpapatuloy ang clearing operations. Sa bayan naman ng Ragay sa Camarines Sur, patay na na matagpuan ng isang lalaki matapos niyang mahulog mula sa tulay at tangayin ng baha nitong Sabado. May dalawang iba pang nawawala sa bayan ng Cabusao na tinangay rin ng baha sa isang spillway. Base sa investigasyon, sinubukan ng dalawang senior citizen na tumawid doon habang sakay ng kanilang e-bike. Naging pahirapan ng rescue operation sa ilang natabunan sa pagguho ng pader ng isang riprap sa Cebu City sa kasagsagan ng ulan. Nailigtas ang isang lalaking 49 anyos. Nasawi naman ang kanyang asawa. Kwento ng anak na mag-asawa, nasa loob silang pamilya ng kanilang bahay nang mangyari ang insidente. Nakatakbo sila magkakapatid palabas pero naiwan sa loob ang kanilang magulang. Matagal na raw inireklamo ng kanyang ina ang pader dahil sa bitak nito. Pinaimbestigahan na ito ng Cebu City LGU. Sasagutin naman ng lokal na pamahalaan ng gastusin ng pamilya ng nasawi. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kanin pa more! Madalas sa mga Pinoy, pero minsan takaw mata lang kaya nasasayang dahil hindi maubos. Para maiwasan po yan, isinusulong ulit ng Department of Agriculture ang half-rice serving sa mga kainan. Sa ngayon, 47 local ordinance ang mayroon ng ganito ayon sa Philippine Rice Research Institute. Pero gusto sana nilang maging nationwide ang pagkakaroon ng half-rice option sa mga customer. Sa datos ng DOST, humigit kumulang na 6.5 gramo ng kanin o mahigit isang kutsara ang nasasayang ng isang Pilipino kada araw. Sa buong taon, katumbas po yan ng 255,000 metric tons na bigas o nasa mahigit 5 milyong sako. Habang wala pang batas o executive order kaugnay ng half-rice serving, paalala po mag-order lang ng sapat at kaya ninyong ubusin.
Pero bago yan, price check naman tayo sa prutas. Live mula sa Bacolod City, may unang balita si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV. Eileen, kamusta presyo dyan? Good morning.
Igan, mga consumer, maaari nang bumili ng mga prutas na ibinibenta dito sa Bacolod City. Ngunit presyo ng mga ito ay maaaring tumaas habang papalapit ang Pasko at Bagong Taon.
Hindi kumpleto ang Pasko at Bagong Taon ng mga Pilipino kung walang 12 fruits. Bukod pa sa kinasasabikang Noche Buena kung saan nagsasalo-salo ang pamilya. Kaya kahit anumang higpit sa budget, may ilang mamimili na sinisikap pa ring maipasok sa budget ang mga prutas. Sa Libertad Public Market sa Bacolod City, maaga nang namili ng mga prutas ng ilan habang stable pa ang presyo ng mga ito sa unang linggo ng Disyembre.
Subong hindi pa mayo na mo nabalaan kung pila gid mga presyo. Depende kung mapataas man nakuha naman, pataas pa kami eh.
Ang isa sa mga paboritong ihanda sa mesa na peras, 35 pesos o pwede ring mabili sa presyong 3 for 100. Nasa 10 hanggang 15 pesos ang mansanas, depende sa laki nito. 10 hanggang 35 pesos ang orange. Umaabot naman sa 300 hanggang 400 pesos ang kada kilo ng seedless grapes habang 250 pesos ang may seeds. 350 pesos ang kada kilo ng dragon fruit. Nasa 20 pesos ang kada peraso ng lemon. 50 pesos ang kiwi fruit at 80 pesos naman kada kilo ng pakwan. Ang mamimiling si Mila, hindi raw kompleto ang Pasko kung walang mga prutas sa mesa, kaya kahit tingi-tingi lang, humabol na siyang mamili.
Ti kung ano lang ang available. Kung may ara man tsansa, nagakumpleto man ko. A little of everything.
Inaabisuhan naman ang mga mamimili na huwag bumili ng maraming prutas upang hindi masayang ang mga ito, upang makatipid bumili sa mga suki ngayong Pasko. Balik sa inyo dyan, Igan.
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng GMA Regional TV. Naglabas ng panibagong subpoena ang National Bureau of Investigation o NBI kay Vice President Sara Duterte para magpaliwanag tungkol sa mga banta umano niya kina Pangulong Bongbong Marcos. Sa Kamara naman, may naghain ng impeachment complaint laban sa bise. May unang balita si Chino Gaston.
16 na complainant mula sa civil society at religious groups ang naghain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa opisina ng House Secretary General. Kabilang sa kanila si dating Secretary Ging Deles na nagsilbi sa gabinete ni yumaong Pangulong Noynoy Aquino, ang pamangkin ni Aquino na si Kiko Aquino Dee, running priest na si Father Robert Reyes at ang kinatawan ng mga biktima umano ng extrajudicial killings noong Duterte administration.
Ang loyalty po ng mga kasama natin ng mga civil society leaders ay sa taong bayan. Ito ay responsibilidad ng ating pong institusyon. They have to give this complaint a fair chance and a fair day in court. This is a very important process and I'm sure the complaint merits na dito sa lower house and then sa upper house to make time.
Ang grounds of impeachment na inihain, culpable violation of the Constitution and graft and corruption, bribery, betrayal of the public trust, at other high crimes. 24 ang articles of impeachment, kasama ang hindi raw ma-account na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong kalihim pa nito si VP Sara. Isinama rin ang umano'y rigged o minanipulang bidding ng laptop at iba pang electronic device sa DepEd at ang anilay pagwaldas ng bise ng napakalaking halaga ng confidential at intelligence funds sa tatlong termino niya bilang mayor ng Davao City. Binanggit din ang pagkakasangkot umano ng pamilya Duterte sa iba't ibang krimen at ang pagbabanta umano ni VP Sara sa buhay ng Pangulo sa Zoom press con niya noong November 23 na papasok daw sa betrayal of public trust at high crimes.
Among the articles po are the misuse, the failure to account, the intel and confidential funds of both the Office of the Vice President and also of the Department of Education. And nandyan din po yung grounds like yung kanyang mga threats, yung kanyang mga rants. Meron din as an article about her involvement also in the extrajudicial killings during her term as mayor of Davao City.
Ayon sa House Secretary General, susuriin nila ang complaint base sa mga alituntunin ng impeachment process saka ipadadala sa House Speaker. Sa December 21 ang huling sesyon ng Kamara bago sila mag-adjourn.
We have 10 days to act on it. 10 session days. So pag pinile ngayon, kulang na. Kasi bali 9 session days na lang eh.
Paniwala ni Cendaña, hindi hadlang sa paggulong ng impeachment ang limitadong panahon ng Kamara para talakayin ang impeachment complaint.
Mahalaga po itong impeachment complaint na ito para simulan na yung totoo na step process towards holding the Vice President accountable. Simple lang naman po ang kailangan natin tandaan. Kung hindi ngayon, kailan pa?
Kaugnay naman sa umano'y pagbabanta ni VP Sara sa buhay nina Pangulong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez, iniurong ng NBI ang kanilang investigasyon sa December 11 matapos hindi sumipot ang bise noong nakaraang linggo. Inihatid ng mga tauhan ng NBI sa OVP sa Mandaluyong ang panibagong subpoena para padaluhin si VP Sara. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng bise tungkol sa impeachment complaint at bagong subpoena ng NBI. Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa GMA Integrated News.
Imbis na tulungan sa gitna ng masamang panahon, sinilaw at pinagbantaan pa umano ng China Coast Guard ang mga mangingisdang Pinoy sa Rozul Reef na nasa loob ng ating exclusive economic zone. Pati ang mga taga Philippine Coast Guard na sumaklolo sa mga mangingisda, binuntutan din ng mga barko ng China. May unang balita si JP Soriano.
Nangingisda sa Rozul Reef o Iroquois sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang mga Pilipinong ito. Nang bigla silang lapitan ng helicopter ng China.
Nag-hover siya ng mababang lipad lamang at 15 feet at ginagawa niya ito sa mga mangingisdang Pilipino. We're thinking that they are doing this as a form of harassment para itaboy ang ating mga mangingisdang Pilipino.
Dahil naipadala ang video sa Coast Guard, agad silang sumaklolo sa mga mangingisdang inabutan na rin pala ng ulan at paglakas ng alon. Kabilang kami sa mga media personnel na sumama sa kanila sakay ng BRP Cape Engaño nitong Sabado, kasunod ang BRP Melchora Aquino, isa sa pinakamalaking Philippine Coast Guard vessel. Pero di pa man nakalalayo sa Palawan, ay sinundan na kami ng Chinese Coast Guard vessel na ito pasado alas 5 ng hapon. Pagdating namin sa bandang Escoda Shoal, huminto alas 8 ng gabi ang aming sinasakyan. Sa gitna ng dilim, ilaw lang ang kayang i-record ng video. Pero kitang-kita naming dumaan sa aming harapan ang barko ng China Coast Guard. Narinig din namin ang ilang beses na radio challenge ng China para palayuin ang Philippine Coast Guard sa umano'y teritoryo nila. Pasado alas 10 ng gabi, muling napahinto ang sinasakyan naming barko dahil din sa pagdaan ng China Coast Guard.
This is very dangerous. Maaaring magdulot ito ng banggaan at maging resulta ng isang sakuna. We were able to prevent this kind of collision with the Chinese Coast Guard.
Pagputok ng liwanag, namataan namin ang ilan pang Chinese vessels. Natanaw na rin namin ang mga Pilipinong mangingisdang 2 linggo nang nasa Rozul Reef. Mag-aalas 8 po ng umaga, December 1, at matapos nga po ang magdamag na pagbuntot at ilang beses na pagpigil ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard vessel na ito, ay narating na rin po ng PCG vessel ang bahaging ito ng Iroquois o Rozul Reef. Nakabantay pa rin ang China Coast Guard habang isinasakay sa mga inflatable boat ng PCG ang mga kababayan nating mangingisda. Sa isang punto, ibinaba pa nila ang kanilang maliit na speedboat pero di naman lumapit sa amin. Ang China Coast Guard tinawag na iligal ang pagtitipon ng mga sasakyang pandagat ng mga Pilipino sa Rozul Reef kaya gumawa sila ng kaukulang hakbang.
Kwento ng mga Pilipino, lumubog ang dalawa sa 20 nilang bangka dahil sa masamang panahon. Pero hindi sila sinaklolohan ng mga Chino.
It is also very disappointing, no? The mere fact na nakapagpalipad sila ng aircraft dito ay namumonitor naman nila mga mangingisdang Pilipino. Hindi sila nag-offer ng kahit na anumang assistance.
Sa halip na tulong ay sinilaw pa umano ang mga Pinoy.
Masakit po sa mata. Yung kulay green nila na laser, pinagitgit po nila. Yung hindi ka talaga ganunin ka talaga ng blocking nila. I-block ka talaga nila.
Binabantaan din silang bobombahan ng tubig kapag lumapit sa mga inaangking bahagi ng China.
Sabi nila, back to Philippines daw.
At sa kabila ng mga natapos ng pag-uusap sa pagitan ng China at Pilipinas gaya ng Bilateral Consultation Mechanism o BCM, lumalabas na patuloy pa rin ang China Coast Guard sa pagpigil, pagbuntot sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea, bagay na iligal ayon sa 2016 arbitral ruling. Pero sabi ng PCG, patuloy silang maglalayag dito sa West Philippine Sea hanggat ipinag-uutos ito ng ating gobyerno. Mula rito sa Iroquois o Rozel Reef sa West Philippine Sea, ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Giit naman ng Chinese Foreign Ministry, sila ang may karapatan sa Rozul Reef at iba pang bahagi ng Spratly Islands na tinatawag nilang Nansha Qingdao. Legal daw ang ginawa ng China Coast Guard para protektahan ang kanilang soberenya. Kinumpirma ng abogado ni Ruffa Mae Quinto na may warrant of arrest ang aktres para sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code. Magpapiyansa raw sila. Giit ng abogado, biktima lang din si Ruffa Mae na dawit din dahil sa endorser siya ng kumpanyang sangkot sa kaso. May unang balita si Raffy Tima.
14 na counts ng paglabag sa Section 8 ng Securities Regulation Code o pagbebenta at pag-aalok ng securities sa Pilipinas nang walang pahintulot mula sa SEC ang kinakaharap na kaso ng aktres na si Ruffa Mae Quinto. Ito ang kinumpirma ng kanyang abogado. Paglilinaw ni Attorney Mary Louie Reyes, hindi ang mas mabigat at non-bailable na syndicated estafa tulad ng mga unang naglabasang balita.
May pending na warrant of arrest sa client ko po. And yes po, she will face those charges po, including this na, ayun, mag-voluntary surrender siya. And magpo-post po kami ng bail for that.
Katulad ni Neri Naig Miranda na inaresto dahil sa mga kaso kaugnay sa Dermacare. Biktima rin daw si Ruffa Mae ayon sa kanyang abogado.
Kung tutuusin, isa din siya sa naging biktima nito. Hindi siya yung naging biktima ng pang-i-scam, but she was a victim in a sense na kinuha siyang model endorser. Hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment. Tapos yung mga cheque po is puro din tumalbog. Lahat po yan hawak naman po namin ng ebidensya na ipipresent naman po namin sa court.
Pag-iisipan pa raw nila kung magsasampa ng kaso. Prioridad daw nila na makapagpiyansa ang kliyente na hindi raw nakadepensa sa physical level kaya nagulat sila na arrest warrant na agad ang kinakaharap. Samantala, ayon sa BJMP, nasa ospital pa rin pero maayos naman ang kondisyon ni Neri na dinala sa ospital nitong nakaraang Biyernes. Alinsunod umano ito sa utos ng korte bilang tugon sa medical evaluation request ng kampo ni Neri. Sa Miyerkules, nakatakdang ibalik si Neri sa kanyang selda, kaya posible raw na hindi pisikal na makadalo sa korte si Neri sa nakatakda umanong hearing sa Pasay RTC.
Makipag-ugnayan po kami if possible na teleconferencing na lang ito and physical presence na lang ng lawyer niya.
Ayon sa abogado ni Neri, nakakalungkot na hindi sila naabisuhan sa mga paratang laban sa kanya ng mas maaga at nabigyan sana sila ng pagkakataong maipaliwanag ang kanilang panig. Ang mga kahalintulad umanong kaso laban kay Neri sa ibang lugar ay nabasura kaya't kumpiyansa silang mapapatunayang wala talagang sala si Neri. Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Kapapasok lang po na balita, nagkaroon ng steam-driven o phreatic eruption ang Bulkang Taal sa Batangas. Ayon sa Office of Civil Defense sa Calabarzon, pumutok ang bulkan kaninang bago mag-alas 6 ng umaga. Timog kanluran ang direksyon ng ibinugang usok nito kaya pinag-iingat po ang mga residente. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang PHIVOLCS. Sa ngayon, nasa alert level 1 ang Bulkang Taal. Bawal pa rin pumasok sa Taal Volcano Island at sa paligid ng main crater ng bulkan.
Ito, may achievement si Sparkle artist at Pulang Araw star Cassie Lavarias. Tinanghal na Best Actress si Cassie sa 9th Sorok Short Film Festival Philippines.
Oh.
Yan ay para sa kanyang pagganap bilang Emily sa Hello, Mr. Jenkins. Thankful si Cassie sa kanyang bagong milestone.
Nakilala si Cassie sa kanyang natatanging pagganap bilang Young Adelina de la Cruz na ang adult version ay ginampanan ni Barbie Forteza sa Pulang Araw. Minsan na rin tayong pinahanga ni Cassie dito sa UH stage nang mag-guest siya at nagsample ng kanyang pag-arte.
Ang galing-galing ni Cassie.
Sobrang galing ang batang yan.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.